Eskandalo es Miss Universo 2025. So this is by far the most dramatic, the most chaotic edition ng Miss Universe. Unahin na natin ang pinaka-eskandalo sa lahat, yung pamamahiya ni Nawat kay Miss Universe Mexico. So, ayon sa aking pagkakaintindi, you can correct me if I'm wrong, meron lang gustong i-clarify si Miss Universe Mexico and siguro due to miscommunication or misinterpretation, biglang nag-alboroto si Nawat, no? And dito na nag-umpisang mag-alboroto siya, mamahiya, na-humiliate si Miss Universe Mexico. So, may mga nag-walk out na queens, tapos pati si Miss Universe, reigning Miss Universe, nag-walk out na rin. And then from there, syempre, no, na-violate yung kanilang pagkatao, women's rights, kasi nga ang Miss Universe pinapromote ang women empowerment, mga ganyan. So, after nyan, naglabas na ng personal na statement si Raul Rocca. So, nililimit na nila yung participation ni Nawat instead na makipag-collab siya, no, bilang head ng MGI. And siguro as much as possible to eliminate Nawat from yung mga activities ng Miss Universe. And from that main scandal, mapupunta naman tayo dito sa second scandal in which yung pa-voting system na kung sino yung top 10 with the highest earned na reactions or yung like lang tapos yung share na makikipag first dinner kay Nawat, in which baka hindi na yan matuloy kasi nga ang gusto na ng president tsaka yung lahat ng mga big bosses ng Miss Universe organization is to eliminate Nawat na as mentioned by Raul Rocca kasi nga dahil sa insidenteng yon. So mukhang <laughs> wala, masasayang yung effort natin sa pa-voting ni Ahtisa Manalo, di ba? The third scandal, considered scandal, ay yung papalit-palit ng leadership. Na mapapansin mo talaga na if an organization ay paiba-iba ng leader, siguro there is a question sa leadership style, sa management ng organization, kasi walang sense of stability, di ba? Hindi siya consistent yung pagli-lead na kapag papalit-palit ng leader, di ba? Pabago-bago yung rules, medyo nakakalito. And minsan, nagkakaroon ng clash of ego kasi hindi pa masyado nagkakakilala, tapos nagpapaganunan na. So, alam mo yon na kanino susunod yung mga subordinates? What particular rules, regulation, policy, vision, mission ang masusunod kapag papalit-palit yung mga leader with different vision, di ba?
Fourth scandal ay yung issue about sa makeup artists na sila yung nag-shoulder ng kanilang expenses, yung airline, yung travel, tapos sa accommodation, sa food, and mukhang wala pa silang binigay na sweldo, no? So, they are allegedly invited by the camp of Raul Rocca, if I'm not mistaken. Correct me na lang if I'm wrong. And then, nung paglapag nila sa Thailand, parang na-etchepwera sila na parang walang communication or nagkaroon ng miscommunication. So, kinausap nila si Nawat kung pwede ay i-reconsider sila and kunin sila bilang makeup artist kasi nga na-etchepwera sila. So, since nangyari yung eksena ni Nawat na napahiya ang mga candidates, baka mae-etchepwera na naman itong mga makeup artists. Tapos, malilimit yung participation ni Nawat. So, hindi ko alam kung anong mangyayari ng mga kapalaran ng makeup artist na yon doon sa Miss Universe. Pero may nakikita naman ako mga pictures na nakuha naman sila. Sila naman yung nagme-makeup. Kung di ako nagkakamali ha. Another scandal ay yung pagkalas ni Osmel Sousa, the original beauty maker from Venezuela. Importante kasi yung participation niya sa Miss Universe kasi matagal na siyang beauty queen maker from Venezuela, producing several titles ng Miss World, Miss Universe, Miss International from Venezuela, and even Miss Earth, no, kung hindi ako nagkakamali. Tapos may marami pang ibang mga international beauty pageants. So, malaking kawalan yung pagkalas niya. Di ko alam kung bakit. Baka siguro naman sa leadership problems, yung problema sa mga ibang bosses sa Miss Universe organization, kaya nakakapagtaka na, no? Eto pa, yung pagsugod ng mga pulis doon sa Miss Universe venue. Kasi allegedly, yung issue tungkol sa mga gaming, mapa-online or physical gaming na mga yan, merong mga allowed, merong hindi allowed, depende sa custom, sa culture ng area. However, sa Thailand kasi may mga pinapayagang mga games. So, mukhang pumunta doon yung mga otoridad para iimbestigahan, magkaroon ng investigation. And then, doon din, siguro nagkaroon ng miscommunication. So, clinarify ni Nawat doon sa mga nag-i-investigate na otoridad about the issue. And clinarify niya yung mga kailangan niyang clinarify. So, dito, <laughs> another kineme na naman na pinag-uusapan. Kaya tinagurian nilang iskandaloso na naman yung eksenang to. Sa dinami-daming scandal ngayon sa Miss Universe, biglang mapapaisip ka, are this scandal manipulated? Parang mapapaisip ka talaga kasi may kasabihan sa mga business owners na if you want your business to trend, magpag-uusapan, gumawa ka ng drama. And this is what exactly Miss Universe is doing right now. O, di ba nag-English ako?
<laughs> Anyway, yes, mapapaisip ka na siguro, no, para pag-usapan ng Miss Universe. And yes, they have succeeded. And marami pang drama ang aasahan natin. Kasi day 1, day 2, day 3, day 4, day 5 pa lang ngayon, di ba? So, medyo mas marami pang mga drama ang mapapanood natin. Hindi lang mga ito. Siguro, baka pwedeng mas worst or baka mas milder na. So, yun lang yung observation ko. Mamaya na lang siguro yung mga ibang updates kasi magpapamassage pa ako. <laughs> Okay, so bye-bye. And mag-aahit na rin ako sa next vlog. Mwah!